Gusto mong mag-abroad pero hindi mo alam kung ano-anong mga bansa ang nagbibigay ng permanent residency or nationality sa mga legal na nagtatrabaho doon, including OFWs. Well, these are the top 10 best countries to work for kung gusto mong maging permanent residency or makakuha ng kanilang pasaporte. Hindi gaya sa Middle East na kahit 30 years ka na doon ay hinding-hindi ka magiging permanent resident or national. These are the top 10 highly recommended countries to work for para sa mga OFW na gustong maging permanent resident or national doon sa mga bansang ito. Pangsampo ay walang iba kundi ang Sweden. Pangsiyam, Ireland. Pangwalo, Norway. Pangpito, Singapore. Pang-anim, United Kingdom. Panglima, Portugal. Pang-apat, Germany. Pangatlo, isa sa very popular country, New Zealand. Pangalawa, Australia. Tanong, mahuhulaan nyo kaya ang number one na pinaka the best country na nagbibigay ng permanent residency or nationality sa mga OFW? Ito ay nasa America. But which part of America? You should know. I-comment nyo dyan sa baba. Maraming salamat po.